Ang taas ng pinagtungtungan ni ko ano. Di siya makakuan masyado kasi mahangin. Ayun mga idol, oh, malayo yung pinuunan niya. At ayan, nag-ground. Nag-ground. Tingnan natin yung pag-ground ni Lawiswis. Ah, wala. Saan kaya yun dumapo mga idol? Nag-ground na yun, nag-ground. Pero andito lang yun mga idol sa may mga kahoy na to. Hanapin natin kung saan siya dumapo. Mga idol, di ko mahanap dito si Lawiswis. Kasi di sumasagot mga idol kasi busog yon. Kala ko andito kasi yung mga manok dito nag ingay ng mga manok. Kasi pag nakita nyo si Lawiswis, maingay yung mga manok. So wala siya dito. Oh.
Pero sigurado ko andito lang yun. Kasi maingay yung mga manok. Peace. Ayun, napakataas mga idol. Kung saan saan makapunta. Ayun. Kaya pala maingay yung mga manok. Ayun siya oh, napakataas. Hindi sumasagot sa akin mga idol kasi busog. Ayun siya oh. Ayun. Ayun, lumipad na naman. Saan na nang pupunta yun? Ah, nag-ground. Ayan, nag-ground lang. Ayun. Nasa tuktok talaga. Di mapakali yung mga manok dito eh. Nakikita pala siya sa taas. Hindi yan bababa mga idol kasi busog. Hindi nga ako pinapansin, hindi nga ako sinasagot. Pag tinatawag, napakataas niyan. Pinagkuhanan niya. Oh. Ayun. So mamaya mga idol, baka pumunta naman yun sa bahay. Pag gutom kasi yan, maganda sana kapag gutom. Lumalapit lang dun sa bahay. Tsaka ngayon lang to naglayas na ganito talaga kalayo yung nilipad niya. Nagra-round siya taga sa taas. Dati doon lang siya sa mga mangga. Ayan. Napakataas na yung nililipad niya. Mga idol, lumipat na naman si LAWISWIS sa Gmelina, you know. Napakataas ng mga idol lumipad. So ngayon ko lang siya nakuha mga idol na lumipad talaga siya ng mga taas na ganyan. Dati doon lang siya sa bahay, sa paikot lang. Ngayon buong sityo na namin kinukuha niya na. Nililibot niya na. Ayun. Madali sanang bumaba yan mga idol kapag gutom. Problema, busog yan. Kapapakain ko pa lang karne ng manok. Hindi yan bababa.
Ayan si Lawiswis mga idol oh. Napakataas na ng pinagkuhanan ni Lawiswis. Di rin bababa mga idol kasi busog. Ayun oh. Magandang gabi sa inyo mga idol. Bali mga idol, si Lawiswis di ba nakita nyo doon siya sa may Gmelina. Napakataas na Gmelina. So iniwan ko siya doon kasi nga may trabaho ako. O kararating ko lang. Hinanap ko doon sa mga puno ngayon. Ngayong hapon, hinanap ko sa mga puno. So di ko talaga siya nakita mga idol. Di ko alam kung saan siya ngayon. So kararating ko lang na naghanap sa kanya. Di ko talaga siya nakita mga idol kung saan siya ngayon. Napakataas na kasi lumipad ni kuan mga idol, ni Lawiswis. Pero busog pa naman yun siya mga idol kasi kakakain niya lang. Bali, karugtong to nung last latest upload natin. Bali, karugtong to nung umalis nga siya. Doon siya sa may Lumboy, sa may Duhat. Tapos pumunta si Waki. Tapos naputol na yung video natin, hanggang doon lang tayo. Tapos kasunod nun, umalis pa siya. Lumipat siya sa may Gmelina. Tapos lumipad na ground. Papunta naman siya sa may Kayo. O Duldul ba? Sa Tagalog o sa Cebuano, Duldul. Ewan ko sa Tagalog kung ano yan, Kayo na yan. Tapos lumipat na naman siya doon sa pinakamataas talaga na Gmelina. So doon, iniwan ko siya doon. Kasi tagal, mga isang oras ako nagantay kung bababa. Di ko na naintay mga idol kasi may trabaho ako. So iniwan ko lang siya doon. Tapos nung hapon na, kanina, hinanap ko siya doon. So tinatawag ko, wala, walang sumasagot. Inikot ko na dito sa Purok Dos. Sa sityo namin, halos naikot ko na. Tiningnan ko na sa mga puno kung saan saan. Wala, wala akong nakita mga idol. O di ko lang na walang sumasagot sa akin. So bali mga idol, kuha na lang. Bali update ko na lang kayo sa kanya baka bukas. Kasi bukas, siguradong gutom na yon mga idol. Gutom na yon. So tatawagin ko ng tatawagin dito sa mga puno. Baka makita natin. So update ko na lang kayo mga idol. Pag nakita natin, so update ko na lang kayo ulit. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So Kinuha ko lang sa inyo para malaman nyo na lumipad na si lawiswis. Wala na siya ngayon dito sa akin. Kasi napakalakas niya na lumipad. Ang problema lang doon, kung kaya niya na bang maghunting. Pero kaya niya na siguro kasi napakataas niya ng lumipad eh. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So thank you sa panonood.